Nay, ang sarap po ng kinain natin Jollibee. Sana po sa susunod na linggo po makakain ulit tayo.
Oo naman, anak. Sakto, sa isang linggo magpapadala papa mo ng pera galing ibang bansa. Baka ibili na rin kita ng bagong cellphone. Tapos magja-Jollibee ulit tayo.
Sige po.
Tara na.
Sana marami akong makuha ng kalakal para may pambili kami bigas si nanay. Uy, ang daming kalakal.
O Jackie, ikaw ba yan? Anong ginagawa mo? Nangangalakal ka ba?
Opo, Tisa, para po may pambili kami bigas si nanay.
Ganun ba? Naku, umuwi ka na, Jackie. Sabihin mo na lang sa nanay mo, pumunta sa bahay at pahiramin ko na lang siya ng pambili ng bigas.
Sige po, Tisa, bebenta ko lang po to. Uwi na din po ako.
O paano, Jackie? Mauna na kami. Papuntahin mo nanay mo sa bahay, ah.
Nanay Teresa pumunta ng garden, di nagpaalam. May dalawang piya-piya, may dalawang.
Pwede ba sumali, Arisha at Rosalie? Huwag ka na sumali, di ka pwede dito.
Ano ka ba, Arisha? Isali na natin si Jackie, kaibigan naman natin siya.
Sige na nga, sumali ka na nga, Jackie. Tara na nga. Tara na nga.
Nanay Teresa pumunta ng garden.
Ang ganda ng bago kong laruan. Punta nga muna ako kay Sally. Ang ganda, tinupad na naman ni nanay yung binili niya sa akin. Sally, Sally, ako to si Arisha.
O bakit, Arisha?
Tignan mo, may bago akong laruan. Ang ganda, tignan mo.
Oh, meron din ako. Nanintay mo ako, kukunin ko lang ha.
Sige.
Oh, eto na, Arisha. Binilan din ako ng nanay ko.
Hala, parehas tayo.
Kasi uso kasi to. Tara, laro tayo sa labas.
Tara, teka. Sarado mo muna yung bahay niyo. Ah? Wow, ang ganda naman ng laro niyo. Pwede ba sumali?
Sige, Jackie, sali ka na lang.
Ano, sasali pa ba natin yan? Eh, wala nga siyang ganito. Eh, ano gagawin natin? Hatiin natin to.
Bakit? Magkano ba yan?
Alam ko mahal to, hindi nyo kaya bumili nito kasi usong-uso to.
Ano ka ba, Arisha? Alam mo naman na hindi kaya ni Jackie bumili nito. Sige na, magiging hati na lang kami dito ni Jackie.
Bala ko nga dyan.
Hayaan mo na, Jackie. Pasensya mo na lang si Arisha. Ganon talaga ugali nun, pero mabait yun. Sige, Rosalie, uwi na lang ako. Maraming salamat. Nay, nandito na po ako.
Uy, Jackie, diyan ka na pala. Sige, lapag mo lang dyan.
Nay, pwede niyo po ba ako bilhan ng katulad ng laruan ni Arisha? Kasi po usong-uso po ngayon yun eh.
Eh nako, Jackie, wala tayong kapera-pera ngayon. Sa sunod na lang pag nagkapera tayo.
Hoy, Sally, huwag kang umabsent bukas kasi may test tayo bukas.
Ako pa ba absent bukas? Eh, sinabihan nga ako ni ma'am. Ano ka ba?
Uy, si Jackie, oh. Uy, ayan ka na naman, Jackie ka na ng Jackie.
Jackie, ba't hindi ka nag-aaral?
Oo nga.
Kasi sabi ng nanay ko wala daw siyang pera pang paaral. Kaya susunod na taon na lang.
Alam mo ba, Sally, binilan ako ng bagong cellphone ng nanay ko.
Talaga ba, Arisha? Ang swerte mo naman.
Talagang swerte ako kasi yung tatay ko nasa abroad.
Arisha, anak, ito na yung bago mong cellphone, oh. Nabili
Wow, ang ganda naman, Nay.
Oh, inayos ko na yan para lalaruin mo na lang. Maglaro kayong dalawa.
Tara.
Sige, bibili lang ako sandali sa tindahan, ah.
Sige po.
Arisha, ang ganda naman ng cellphone mo. Siguro mahal bili dyan, no?
Siyempre, mahal talaga to.
Arisha, may bago ka palang cellphone.
Oo, may bago akong cellphone. Binili to ng nanay ko. Ano, inggit ka na naman.
Arisha, grabe ka naman kay Jackie.
Ano ba? Lagi mo lang siya kinakapihan. Akala ko ba mag-best friend tayo? Ikaw, Jackie, ayaw kita maging kaibigan. Umalis ka na nga dito.
Grabe ka naman, Arisha. Kung ayaw mo ako maging kaibigan, alis na lang.
Oh, Arisha, bakit nag-aaway yata kayong mga magkakaibigan? Arisha, anak, narinig ko lahat ng sinabi mo kay Jackie. Halika muna kayong tatlo doon at kakausapin ko muna kayo sandali.
Sige po, Nay.
Arisha, bakit naman ganun ang mga pinagsasabi mo kay Jackie? Hindi porket mahirap lang sila, ganun mo na siya pakikitunguhan. Jackie, ano ba ang totoong nangyari?
Ate Isang, ako na lang po magpapaliwanag. Ganito po kasi yan. Hindi po nag-aaral po si Jackie at wala po siya magagandang laruan. Ayaw po siya maging kaibigan po ni Arisha.
Totoo ba yun, Arisha?
Opo, Nay. Totoo po yung sinabi Ate Rosalie.
Anak, hindi tama yun. Eh paano kung ikaw yung nasa sitwasyon ni Jackie? Hindi kita mapag-aral tapos hindi kita mabilan ng magagandang laruan at cellphone. Di ba masasaktan ka rin?
Sorry po, Nay.
Huwag kang mag-sorry sa akin, anak, dahil hindi ka sa akin gumawa ng kasalanan. Kay Jackie ka mag-sorry.
Jackie, sorry ha. Hindi na kita awayin at papairamin na kita ng mga laruan ko. Pwede ba tayo maging kaibigan?
Oo naman, Arisha. Maraming salamat, ha.
Pwede ko ba kayong yakapin?
Oo naman.
Tara ka.